Aabot sa 32 bilyong piso ang nasabat ng Philippine National Police na mga illegal na droga magmula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pwesto. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kabilang rito ang halos 100 tonelada na nasabat noong Oktubre 2022 at higit 500 kilong shabu noong Marso 2023, kung saan naaresto ang isang Chinese national, pati na rin ang aabot sa 1.4 billion pesos na halaga ng iligal na droga na nasabat kamakailan sa Alitagtag, Batangas. Anya, ipinapatupad ng pamahalaan ang kampanya kontra iligal na droga sa pamamagitan ng holistic approach sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Interior Secretary Benhur Abalos. Ayon sa Department of the Interior and Local Government, aabot na sa 28,000 barangay sa buong bansa ang idineklarang drug cleared, habang 6,000 barangay naman sa bansa ang idineklarang drug-free.